Ay, grabe naman. Sobra, nagpalit lang ng bagong taon. Ang super gaganda at gwapo na itong mga subscribers ko. Tingnan nga naman. Oh, itong si kay, ano, sino to? Ay, grabe naman, hindi yan ganyan ang itsura mo dati, di ba? Nung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa akin. Pero ngayon, grabe ang gwapo mo na. <laughs> Oh, ito rin si Inday, oh. Grabe, ah. Siguro palagay ko marami na nanliligaw sa iyo ngayon, oh. Kasi ang ganda mo na, eh. <laughs> Ayan po, at siyempre, nais ko pong batiin kayong lahat ng mga subscribers ko. Isa pong maligayang taon sa inyong lahat. Ayan. At inaasahan ko po ngayon pong bagong taong ito ay buong taon ay sagana, sagana kayo sa blessing, sagana kayo sa kung ano man po ang mga kailangan nyo sa buhay. At yun po ang inaasahan ko dahil yun naman po ay wala naman po ako ibang ginawa rito. Pagkatapos po, bago po ako matulog at bago po ako magising, ay wala naman po akong hinihingi sa ating Panginoon kundi swertehin na po kayong lahat ng mga subscribers ko. Ayan po, at tunay namang tumalab na po. <laughs> Ayan, tumalab na yung grabe talaga. Sobrang ang gaganda nyo na, ang gugwapo nyo na. Kaya doon po sa mga, yung pong hindi pa nakakakuan, yung pong mga pangit at ng mga bashers ko, ay mag-subscribe na po kayo dito sa Verana Live Studio TV dahil dito po hindi lamang kayo gaganda, hindi lamang kayo gugwapo, suswertihin pa kayo. Kaya ano pa inaantay nyo? Kung sa halip na mag-subscribe kayo, yung magaganda, ay sa halip na mag-bash kayo, yun na lang po magaganda ang ating panatilihin sa ating buhay. Ayan po, at wala po akong ibang itatopic ngayon, kundi talagang gusto ko lang pong batiin kayong lahat na talagang sobra. Sobra po ang aking pasasalamat sa inyong lahat sa patuloy po ninyong pagtangkilik sa munting channel natin. At inaasahan ko po na tuloy-tuloy lang po, ano man ang mangyari, hindi tayo mag-iwanan. Ano man ang mangyari, sama-sama tayong magyakapan. <laughs> Ayan, di ba? So yan po, at inaanyayahan ko na rin po lahat ng aking mga bashers na sama-sama na po tayo dito sa Verana Live Studio TV. Sa halip na magkapanan po tayo, magpalitan pa tayo ng masamang mga salita, yun na lang pong magagandang salita ang ating pagpapalitan na pwede namang yun ay makakalugod sa ating Panginoon. Ayan po. So, kasi pagka ganun lang po ng ganun, ay Baka po kasi aabutin din po ako ng tupak at ilalabas ko na naman po yung aking manika at manunusok na naman po ako manunusok at baka mapasama na po itong aking mga bashers. Pero wag naman po sana. Eh, dito lang po natin ginagawa yun sa ating mga kawatan ng mga politiko. So yun po, sobrang saya ko po ngayon. Bagamat sabi ko nga po, kahit na wala akong nobya, masaya po ako nakasama ko kayo mga subscribers ko. <laughs> Ayan. At hindi ko na po kailangan ng nobya <laughs> dahil yun, kagaya nito. O, kung may nobya ako, di ba? Atin-atin lang ito, ha. Baka magpapabili na naman sa akin ng kung ano ang ipapabili. Mayroong magpapabili sa akin dyan ng Rolex. Mayroong magpapabili sa akin ng BMW na naman. Mercedes-Benz. Oh, <laughs> at di ba sige ngayon, mas maganda nang wala akong nobya ngayon. Walang Belmo konon, Belmo konyan, ha. <laughs> Di ba ba? Kaya masaya po ako na walang nobya. <laughs> Di ba ba? So, basta po ang asahan na po natin ngayong taong ito. Since na pumasok na po ang taong ito, kung yung nakaraang taon ay medyo tamang-tama lang ang ating buhay, ngayon pong 2025, sisiguraduhin ko po sa inyo na talagang ibubuhos na ng ating Panginoon yung mga swerte na para sa inyo. Ayan, at yun naman po talaga ang dapat. At din, siyempre, ganun din po, patuloy din po tayong humingi ng gabay sa ating Panginoon na ituro niya sa atin kung saan tayo patutungo, saan tayo tatapak, kumbaga, siya, hingin po natin yung kanyang gabay para siya po ang magdadala sa atin doon po sa kung saan po natin masusumpungan yung blessings na lagi ko pong sinasabi sa inyo. Di po ba? So yun po, wala naman pong ibang tutulong sa ating lahat. At sabi ko nga po sa inyo, kung inyo pong subaybayan ang aking mga videos, sino po ba si Verana? Ay talaga naman pong tunay na mga hindi matatawaran yung mga hirap na pinagdaanan ko, yung mga gutom na pinagdaanan ko, palagay ko po wala pong makakahigit pa doon sa akin na pagdaanan pagdating po sa kahirapan ang pag-uusapan.
Kung dito po marami tayong nakikita dyan na namamalimos sa kalsada o kung saan-saan man. Naku po, mabuti pa po yung mga yan ay nakakakain talaga ng husto kahit papaano. Pero ako po napagdaanan ko yung talagang sa gutom ko. Marami pong bisis ko nang nabanggit ito dahil sa sobrang gutom, kumain po ako ng atalbos ng kangkong na hilaw pa, ni wala man lang asin. So para maibsan yung aking kagutuman, ay yun po, kumain na po ako ng hilaw na kangkong. So yun po ang paulit-ulit niyo po yung naririnig sa akin. At bakit nga ba inuulit-ulit kong sabihin sa inyo? Dahil gusto ko pong ituro sa inyo kung papaano po ang mapalapit sa ating Panginoon. Nung time na po na gano'n ang aking kalagayan, wala naman po akong sinabi sa Panginoon, kundi ang sinasabi ko lang sa Kanya, Panginoon, Ikaw na po ang bahala sa akin. Ikaw na po ang bahalang gumabay kung ano man po yung aking kapalaran. Ipinapaubaya ko na po yung buhay ko sa iyo. Ipinapaubaya ko na po ang kapalaran ko sa iyo. So, hindi naman po ako nagkamali ng paniniwala sa ating Panginoon kasi nga po ay talaga namang marubdob at talaga namang yung tiwala ko talaga ay hindi naman talaga mako-question pa kung gaano po ako nagtiwala at sumampalataya sa ating Panginoon. Kaya naman siguro ay ito po yung aking inabot sa buhay na kung saan ay umaayaw na po ako sa blessings ng ating Panginoon, kundi ang gusto ko na lamang po dito ay idiretso na po yung mga blessings pa na ibibigay niya sa akin, sa inyo na po idiretso ng mga subscribers ko. Pero bago tayo magtuloy-tuloy pong ganyan ay gusto ko lamang pong pasadahan na sandali para lang po mayroon tayong may nalalaman tayo kung panandalian na sobra pong na kung ako po ay naging maswerte sa pananampalataya sa Panginoon, ay mas maswerte po si Martin Romualdez. Dahil po yung kanyang akap, aba ay hindi po nabawasan. Bagkus ang nabawasan po, ang binito po ng ating presidente. Ayon po mga importanteng bagay kagaya ng infrastructure project at saka kung ano-ano pa sa mga agriculture, kung ano-ano pa, yun po ang mga binawasan ng bilyon-bilyong budget po. Pero itong akap po ni Congressman Martin Romualdez ay talagang walang kabawas-bawas na ito po ay trilyones na ang pinag-uusapan.
So, napakaswerte po nitong si Mr. Romualdez dahil grabe. Pero napag-alaman ko po na itong mga budget dito sa AKAP na ito, once na ito ay na-release yung budget na yan or DBM po yata magre-release niyan, ay kukan lang po yan. Itatransfer lang po sa mga offshore account itong mga ito. At sasabihin, ngayon naman kitang-kita na na kahit na <clears throat> 10,000 kuno yung nakalista dito sa gobyerno, pagdating doon sa beneficiary ay 1,005 na lang. So, ibig sabihin, itinago na nila yung napakalaking bahagi ng pera na yan. Anyway, sabi ko nga po ay bagong taon ngayon ay talagang puro papuri ang maririnig nila sa akin, sa inyo pong lahat. O, kagaya po nitong si Kwan, marami nagsasabi na ito daw si Zaldy Co. Ito marami talaga nagsasabi na mukhang kuhol nga daw yan. Pero hindi naman. Kayo naman kasi masyado, masyado lang kasi malikot yung inyong isip. Imaginein mo, congressman yan, sasabihin niyo mukhang kuhol. Hindi po. Huwag po ganoon. E katunayan, ito po ay mukhang bungog. Ayan. Kaya huwag po kayo magsasabing kayo mukhang kuhol. O, ito namang si Kwan, si Martin Romualdez, sasabihin ninyo na tambaluslos. Ay, hindi po ganoon. Gumalang po kayo. Katunayan, itong si Martin Romualdez ay kwan ito. Sino bang kamukha nito? Sasabihin niyo tambaluslos. Malayong malayo po, hindi tambaluslos itong si Martin Romualdez. Yan po ay si St. Peter. Ayan. Ngayon po ay gaya ng maraming mga vlogger na nagsasabi, lagi ko na lang naririnig ito na ito raw si Madam Lisa ay butod. Nako, hindi naman po yun. Huwag po kayo mamimintas ng tao. Huwag po yun. Pangit po yun. Na sabihin nyo na si Madam Lisa ay malaki ang butod. Grabe, wala nga. Sexy nga po niyan eh. Si Madam. Huwag po yun, pangit po yun. Oh, kagaya nitong si President Marcos. Sasabihin nyo na eh, hindi nyo maintindihan kung anong mukha yan. Parang mukhang pinutol ang ulo na ano to, yung tawag dito, yung Yung mas malaki sa bayawak. Oh, tingnan nyo, hindi naman ganun. Ang gwapo-gwapo nga ni Presidente, eh. Di ba? Huwag kayong ganyan, huwag kayong pintas ng pintas kasi unang-una ay pangit po yan. Ngayon pong bagong taon ay sikapin po natin na puro papuri po ang ating gagawin. O kagaya po nung may nagsasabi rin, Mr. Verana, tingnan mo yung ilong ni Mike Abe. Sos, parang troso. Ay, hindi po. Kayo naman, ito na naman ang sasabihin niya sa ganyan eh. Pangit po yun. Imaginin mo. Makita lang kayo ng ganong ilong kay Mike Abe, sasabihin niyo mukhang parang troso kalaki. <clears throat> Di po ba hindi naman? Mukhang yung paklang lang ng niyog na itinapal doon sa kanyang mukha. Kayo talaga, oh. Exaggerated naman kayo. Oh, kagaya ito si Kwan. Si Congressman Benny Abante. Imaginin mo, sasabihin yung mukhang bayawak yan. Naku, hindi po. Magkakamali po kayo. Hindi po, malayong malayo po ang mukha niyan sa bayawak. Pero kung ako ang tatanungin nyo, ay mukhang manyakol lang. Kaya huwag kayong pintas ng pintas sa kapwa ninyo. Ayan, at saka itong si Quimbo, di ba? Sasabihin nyo, mukhang daga na hikain pa. Kayo naman, <laughs> huwag ganun. Nakakakwan talaga kayo ha, nakakadismaya talaga. Huwag ganun. Ayan naman po si Madam Quimbo, sabihin niyo mukhang daga na hikain pa, ay, hindi po ganun. Yung pa yung parang isinuka lang po ng bayawak, ganun lang po. Pero sabihin niyo mukhang daga na hikain, wag, hindi, wag naman po ganun. Oh, itong sabihin niyo, itong si Congressman na Chua, sabihin niyo mukhang Chihuahua. Ay, hindi po. Hindi po, malayong malayo po sa Chihuahua. Para lang po yung kwan. Yung po bang abnormal na yung pinanganak na kambing na hiwi ang kwan. Ayan, wag po kayong ganun. Masama po yan. Huwag po kayong kwan. Basta ngayon pong bagong taon ito, tuloy-tuloy na po lahat natin ay yung papuri po. Papuri po lahat ang ating sasabihin. O, ayan, sasabihin nyo, ito si Paduano, mukhang iguano. Ay, hindi naman po, malayo po. Ayan lang po yung kwan eh, parang pagka gusto mag-contempt yan, ay para lang tarsier ang mata. Yan lang po. Kayo naman talaga, oh. Anyway, ano pa nga ba ang ating kwan natin? Basta ang sa akin lang po ngayon dito, wala po kayong maririnig sa akin ng kung ano pa man. Dahil nga po sawang-sawa na po ako doon sa Laging ang comment ninyo ay fake news. Wala na po ba kayong ibang sasabihin kundi fake news? Kayo naman pala, sabi ko nga po sa inyo, mag-subscribe po kayo rito sa Verana Live Studio TV. Makikita po ninyo, mababago po yung inyong pananaw sa buhay. Dahil dito po sa Verana Live Studio TV, hindi lamang po kayo gaganda, hindi lamang po kayo gugwapo, tatalino pa po kayo. At hindi pa yan, may bonus pa. So, swertihin pa kayo. Ayan, at sana ay ibahin nyo naman po yung salita ninyo. No, huwag na yung fake news ng fake news. Kasi unang-una, wala po tayong sinasabi rito fake news. Oh, katunayan nga, pinapaganda pa natin eh. O, di ba? Ay kung sasabihin ko na ito si Madam Lisa ay butod, o sabihin nyo sa akin fake news. Oh, pero talagang fake news talaga. Pag sinabi kong butod dito si Madam Lisa, hindi naman talaga butod din. Di ba? Ang sexy-sexy niyan eh. Oh, yan po. So, kaya po dito ay iisang tao lang po yung butidtid na ayaw pang maglubay. May impatso na lang, ayaw pang maglubay sa pangangawat ng pira ng bayan. Ito pong si St. Peter. Kaya po, imagine niyo, trilyon ang budget na hindi kinuha. Tapos dadaanin ngayon sa Bitcoin. Itatransfer sa offshore account sa either sa Europe, sa Amerika at kung saan-saan. Kasi may mga bahay po yan mga yan. So, yun. At so ngayon, sino po ba magsasuffer? Ito pong ating mga mahihirap na kababayan. Napakarami po mahihirap nating kababayan, wala pong masaing. Ako naman po ay sa totoo lang, kahit naman po limasin nila lahat ang kayamanan ng ating bayan, wala pong problema sa akin. Never ko pong problemahin yan. Kaya lang po ang papaano na po itong ating mga kababayan, lalo na po itong mga mahihirap at wala na nating masaing na kababayan. Paano po sila? So, bagamat nandyan sa inyo ang kapangyarihan para mangulimbat, huwag naman po sana sagad-sagaran. Para po sa ganon ay magmukhang tao po kayo. Dahil ngayon, para talagang hindi lamang po kayo mga mukhang buhaya. Grabe. Ano pa ba mas masahol sa buhaya? Wala na po eh. Ibig sabihin, mas masahol pa kayo sa buhaya, talagang wala na. Wala na kayong kasing tulad. Kung ang pag-uusapan natin ay pangungulimbat ng pera ng bayan, nalampasan nyo na po yung pagiging buhaya. Higit pa sa buhaya ang inyong sarili. So dahan-dahan lang po.
Mag-iwan naman po kayo ng kabuhayan nitong ating mga mahihirap na kababayan. Kagaya po lamang yan. Ano po bang mayroon po tayo nabalitaan dito na mukhang hinahakot na yata nila yung nakaimbak nating mga ginto dito. Kaya bakit hindi pa po ba sapat yung 25 tons na ipinagbili ng gobyernong ito? Imagine niyo 25 tons of gold na bininta. At tapos ngayon, maliban doon si bibinta, baka kasi may mga nakaimpake ng mga karton-karton na kahoy. Kahoy na kahon. O so ano po ang laman kaya nun? Anyway, sabi ko nga po rito ay wala po tayong babatikusin dito. Basta bagkos ay pupurihin po natin lahat ng mga kung ano man po yung mga itsura ninyo. Kagaya nga po, sabi ko nga, kung itong si Zaldy Co ay mukhang kuhol na sinasabi nyo, ay sa tingin ko naman po hindi kuhol ang mukha niya, kundi bungog. Bungog po. Yan. Kung si Romualdez ay sinasabi niyong tambalos-los, malayo po. Kasi mukha lang po siyang si St. Peter. Ayan. <clears throat> So, ibabalik ko lamang po dito sa ating mga kababayan na patuloy na sumusubaybay sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong effort na magpa-subscribe at kayo mismo ang mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa ating channel. At ganun din po sa inyong walang sawang panonood kahit na walang kakwenta-kwenta itong ating dinadaldal dito. Siya nga po pala, dahil bagong taon ngayon, ay hindi po ako nakapag-prepare ng ating bubunutin or ibibigay natin ngayon sa inyo. Kasi nga po, sa totoo lang po talaga, ay grabe maghapon po at hanggang kaninang madaling araw po kami kung saan-saan po nag-ikot. Dahil gusto ko pong masiguro na yung mga dating iniikutan namin ay meron silang pagsasaluhan na pagkain ngayong kanina, yung tawag doon. Ang tawag ba doon sa hating gabi na pagsasaluhan? Pasko man yan o bagong taon. Anong tawag doon? Basta may tawag po doon eh. Buhay na, ano, mga ganun. So, hindi ko na pa maalala. So yun po at naikutan naman po natin. Pero meron po dyan na may nabasa po ako na ipinurward po sa akin ng aking sekretary na meron pong humihingi ng pang Noche Buena. Ayun, Noche Buena po pala yun. Ayan. So, pang Noche Buena. Sige po, at hindi man po kayo na late man po yung inyong Noche Buena, padadalhan ko po kayo. At late man, wala na tayong oras, ay ito na, hinaharap na nga natin bagong taon. At sa mga kwan po, mga Ito po sa mga darating na araw lang. At nakalista naman po kayo. Hayaan po ninyo at bibigay ko po yung inyong hinihingi. At ito raw po ay isang senior citizen na. At siyempre, ay ganun din po ako. Eh, nilalagay ko yung aking sarili dahil sobra-sobra na po ako senior citizen. Ay alam ko po ang kalagayan, lalo na po kung wala kayong pinagkukunan. Alam ko po yan. Kasi kung nung hindi po ako senior citizen, hirap na hirap po ako na makakita ng aking makakain. So, imaginin mo, paggising ko ng madaling araw, nag-iisip na ako kung saan ako kukuha ng pangbili ng almusal. Which is pwede na yun ang kahit na isang pirasong pandesal or di kaya isang tasang kape. Pero grabe, grabe po, talagang kailangan ko mag-isip. Pero kung wala na po talaga akong maisip, wala po. Lilipas lang po yung oras ng almusal, ay hindi po ako nakapag-almusal. At darating na naman po yung tanghalian, ganun pa rin po. Kung makakita man po ako, kapiraso lang. At ganun din po yung panghapunan, ay grabe, lahat po. Hindi ko pa nakakain yung kinain ko, yung kakainin ko. Iniisip ko na naman kung saan na naman ako kukuha ng pagkain sa susunod na kainan. Yun po, kaya alam na alam ko po ang kalagayan po ng ating mga, lalo na senior citizen. Alam ko po ang napakahirap po ang pagiging mahirap kasi nga po dinanas ko po lahat yan. Hindi po ako nahihiyang magbahagi sa inyo. Ayaw ko po rito na yung tipong dahil mayroon akong pwede akong bumili kahit anong oras ng aking gustong makain, ay mag-iinarte na po ako. Hindi po. Ganun pa rin po ako. Katunayan nga po ngayon ay kung noon ay kumakain pa ako ng mga kung ano-anong pagkain. Ngayon po hindi na. Katunayan, sinasabi, naririnig po niyo na hindi na po ako kumakain ng kanin. So yun po at opo, lahat po, hindi lang po kasi ninyo alam na napakarami din po nating hindi po na-announce dito. Marami po tayo nabibigyan, lalo na yung mga nagko-comment. Lalo na po, di ba ang sinasabi ko po sa inyo, pagdating po sa pagkain, no way, ayaw ko pong i-broadcast yan. Pagkain ang pinag-uusapan. Hindi ko po kanyon, hindi ko po masikmura dahil kasasabi ko lang po dati sa inyo, no isang araw lang, na ayaw ko pong i-video yan. Yung mga ganong pangyayari kasi nga ayaw ko naman pong pagmukhain mga gutom na aso itong mga tinutulungan ko. Ang gusto ko po rito, mamuhay po sila ng normal kahit na ganon sila kahirap. Hindi po, minsan nga po pag napapanood ako mga video, Na yung pong ibibideo yung kahirapan ng isang tao tapos bibigyan lang ng kung anong ibibigay. Ay kahit naman po hindi papayag yung inyong pinuntahan kung ganun kahirap ang buhay, wala silang masaing. Tatanggapin na po nila yung bigas na ibibigay ninyo at papayag na po silang videohan yung kanilang kahirapan. Yun po ang hindi ko po kaya. So, yun po ang ating kuwan. Wala na pa po akong maipapaabot sa inyo kundi ang aking maligayang pagbati muli. Isa pong masaganang taon ang aking pinapaabot sa inyo lahat ng mga subscribers ko, followers at mga viewers. Muli po rin ang aking hiling po sa inyo. Lahat po tayo ay magdasal at isurrender na po natin ang ating buhay sa ating Panginoon at ipaubaya na po natin ang ating kapalaran sa Kanya. Iisa lang po ang inyong pwedeng sabihin, Lord, ikaw na po ang gumawa ng programa para sa akin kung ikaw man ang nagdarasal. So ipaubayaan mo na po na siya na ang gagawa ng programa para sa iyo. So maraming maraming salamat muli. Dahil sana magsama-sama pa muli tayo. At patuloy lang po yung pagsusubscribe, pagpapasubscribe doon sa Martin Holy Stranger. Doon po kayo magpadala ng inyong katibayan na nakapagpa-subscribe kayo or kayo mismo nag-subscribe. Wala na po yung ibang word kasi nga po hindi ko naman po nababasa yan. Yung sasabihin po ninyo dyan na Happy New Year, hindi ko na po nababasa yan. Eh. May kwan po yan, may sekretary po ako. Bagamat yan ay tinanggal ko na nga or pinagpahinga ko na yung aking tagabasa, ay binigay ko na muna ang responsibilidad dito sa sekretary ko na basahin lang yung mga komento. Pero wag na po yung mga kung ano-ano po doon mga sabihin ninyo na kung basta ano, magandang umaga, good morning, o ano pa dyan, good afternoon, hey, may wave pa. Wag na po. Hindi ko rin po nababasa yan. Sinasabi lang po kasi yan ng aking sekretary. Kaya po, i-relay ko lang po sa inyo. Tanging ang inyong pinasubscribe lang po ang inyong isend doon para hindi po kayo ma-restrict o ma-block. Kasi po, yun po, kagaya rin po doon sa Tarek Hasan Mirza. Bagamat po ulit-ulit ko pong sinasabi rito na wag po kayong mag-message doon. Tanging exclusive lang po yung inyong pinasubscribe ang ilalagay niyo. Huwag na pong iba. Either i-restrict lang po kayo or ibablock lang po kayo ng secretary ko. So, muli po itinataas ko ang aking mapagpalang kamay sa lahat po ng aking mga subscriber na may mga sakit at may mga problema sa buhay. Panginoon, pagalingin mo na po silang lahat sa lalong madaling panahon. Salamat, Panginoon. At siyempre, ano nga ba yung lagi nyo naririnig sa akin pagkatapos ko magdaldal? Ayan. <laughs> Mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan.